Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Thy womb, Jesus. Thy womb, Jesus. Thy womb, Jesus. Jesus, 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 Jesus.
Ano topic ng Dokyu nyo? R H Bill.
Ba't R H Bill hirap-hirap
Exactly, considering we're in a Catholic school.
It's gonna be so biased.
Patay tayo. Wala pa tayong... Sinusuporta mo ba ang R H Bill? Oo, hindi, o walang opinion?
Ah, uh, hindi.
Sinusuporta ko.
Yes, I do support the R H Bill.
Hindi.
Hindi.
Hindi. Oo.
I support the R H Bill.
Hindi.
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 Honestly, it's not enough to interview the students.
Wait lang.
Kasi hindi ko lang alam kung pinag-iisipan ba nila yung mga sagot nila.
Muna. Tungkol saan bang R H Bill? Nire-record mo na ba? Pro or anti? Anti.
Di pa raw nakakabuntis. Na sinusuporta ko ang R H Bill, di ko sinusuporta ang R H Bill. Anong reason nila kasi di pa ako nakakabuntis? Anong klaseng reason? Doesn't care. We have two sets of statistics and both of them show that mas malaki yung walang opinion. Out of the one hundred people we interviewed,
half, more than half,
fifty-two people, more than half don't care.
Uh, ako si Marco Javier. The way I see it, the R H Bill.
Sinusuporta mo ba ang R H Bill? Oo, hindi, o walang opinion?
Ah, uh, walang opinion.
Mag-sex before marriage.
Walang opinion.
Pondo para sa condoms.
Walang opinion. Wala akong masasabi.
Sabi ng U N kasi na
No comment.
No opinion.
Parang abortion na yung...
Kasi hindi siya makaka-apekto sa akin directly.
Masyado nang overpopulated yung Pilipinas.
Sinusuporta mo ba ang R H Bill? Oo, hindi, o walang opinion?
Actually, wala akong pake. I support the R H Bill kasi gusto ko ma na palagi may choice ang mga tao.
I don't give a
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Like I already asked Mister Mister Tapos they would refer me to Mister Lahat ng teachers nagdi-deny. No one wants to talk about the R H bill.
De, una muna, ano ang tanong? Ah, video!
I know!
<laughs> You have to tell me what what the question is.
Sinusuporta mo ba ang R H bill? Oo, hindi, o walang opinion?
Answer
<laughs> Ang hirap naman yan! Ang opinion.
Kaya magpa-interview.
Bakit?
Um, uh, kasi I would have to say
Sa isang banda, oo.
I will have to read more about the R H bill.
Pero bakit isang banda lang? Wala ka bang clear?
I, I actually...
Marami pa akong kailangang malaman.
Oh!
Kasi, syempre, we are in a Catholic school. <laughs>
Actually, dapat kahapon, i-interview na namin si Missus Pablo. Tapos, tapos sabi niya, bukas na lang kasi kailangan ko pa i-organize yung thoughts ko kasi I might bring across the wrong idea. Ah, uh, magpakilala ka po muna, ma'am.
Ano?
<laughs>
Ako pa magpapakilala? Walang hiya kayo. Bakit ako magpapakilala? Hindi niyo ba lalagyan na lang ng ganon? Doon sa Declaration of Policy ng R H Bill, sinasabi dito that the state upholds and promotes responsible parenthood, informed choice, birth spacing, and respect for life in conformity with the internationally recognized human rights standards. Ang R H Bill, ang hirap pala nito! <laughs> Ulit, ulit, ulit.
I-edit na lang po. Ano? Interview na natin si Gia. Ang hassle? Bakit kasi nasa kabilang dulo pa yung C M O?
Ano mga sinagot ni Missus Pabia?
Actually, ma'am, sa kanya puro factual. Kasi ano siya, attorney siya.
Uh, isa siyang proposal na nagmamandato sa gobyerno, sa pamahalaan na isulong yung uh, epektibo, legal, at saka ligtas na paraan ng pagpaplano ng pamilya.
Reproductive health, ang pinakagusto nila dyan, yung informed choice sa lahat ng tao, lalo na sa mga kababaihan.
Lalo na yung mga kababaihan na nagbubuntis, no, na mas malaman nila kung paano yung tamang pagpaplano ng pamilya.
Based on their studies sa mga mambabatas, no, marami ang namamatay sa panganganak. Kung may sapat na edukasyon ang mga babae, maiiwasan yung mga pagkamatay ng mga babae habang nanganganak.
Ang ano ba ang, bakit ba namamatay ang mga yan? Hindi sapat yung kaalaman nila. Tapos yung iba pa, pagod na pagod na, syempre. Ayan na, lumalabas na yung views ko, di ba? Kaya ayoko eh. Ayon sa mga mambabatas, yung mga masugid na nagpupush para ma-approve ang R H bill, ayon sa kanila, ayon sa, ayon sa iyo. <laughs> I-edit nyo naman yan, ito, diba? Matutugunan na problema dito eh yung populasyon. Kasunod niyan lagi yung kahirapan. So the more na mas marami yung anak mo, mas nahihirapan lalo yung pamilya.
Ako, personally, I'm not even sure if it's really the problem.
Sa tingin mo yung nangyari last
No, hindi ko kasi gusto yung sinasaad doon sa bill na kaya tayo mahirap na bansa dahil overpopulated tayo.
mababa, mas mataas?
Yuck!
Galing ako sa mahirap na pamilya. Hindi ko matanggap na yung kahirapan o yung mahihirap ang dahilan ng, ng hindi natin pag-unlad.
Yuck!
Every year, four hundred billion pesos is lost to corruption. At nakalimutan natin na kahit ang mga mayayaman, may contribution sila sa kahirapan ng Pilipinas.
Ayon naman sa mga taong porsigido naman na ma- maharang, ayon sa, ayon sa iyo, <laughs> hindi maaprubahan yung, yung R H bill, controversial kasi yan, meron kang mga religious. Ayusin nyo na lang ha, tanggalin nyo na lang ha, piliin nyo na lang kung ano yung may saysay na sinasabi ko.
Uh, nag-aral ako sa Katolikong eskwelahan, nagtatrabaho ako sa isang Katolikong eskwelahan.
Sinasabi nila doon na yung contraceptives should be made available para hindi magbuntis.
Imbes na makatulong sa babae, no, uh, posibleng harmful.
Ang mga ibang contraceptives kasi na available, ang effect niya is abortion. Yun yung sinasabi nila. Eh, di ba ang abortion ay bawal sa batas natin?
I'm sure wala namang babae na gusto magpa-abort, no? Pero dahil siguro dun sa mga circumstances sa buhay nila.
Pinapatay niya ang buhay. Kasi ngayon sila nagdedebate kung ano yung, kailan nga ba nagsisimula yung buhay.
Sa tingin ng simbahan at sa tingin ko din, immoral yun. Contraception, contraceptive. Ibig sabihin, kinokontra niya yung buhay. Eh, parang pinopromote niya yung the culture of death, na sabi nga ng simbahan. Eh, meron ng anggulo ng imperialismo, pagdidikta ng ibang bansa. Kasi saan manggagaling tong mga contraceptive na to? Sa ibang bansa. Sino yung kikita dyan? Eh sana ginamit na lang na pag, pagpapa-improve ng public schools.
Ngayon, ang sinasabi ngayon nila, it could promote promiscuity, especially sa mga mas mga bata, sa youth, no? So, magkakaroon ng Mandatory age-appropriate reproductive health education.
Mula grade five hanggang high school. Parang hindi siya yung tamang panahon at hindi eskwelahan dapat yung nagtuturo sa mga bata ng something very personal.
Tapos they have the knowledge of the contraceptives. Parang mali ako. Baka mali ako ha, nakakatakot eh. Ayusin na lang natin later on pag nabasa ko.
Maganda yung proposal as is, if you look at the intention, okay. Pero kung bubusisiin mo kasi talaga yung mga provisions, you start, you begin to doubt.
And then, second guessing myself as to whether we should ask them or not. Pero alam mo ma'am, pag nag-interview kami ng teacher, ang daming may ayaw magsabi ng ng opinion nila about R H bill.
Kasi hindi nila alam. Kasi hindi namin, actually kahit ako, ano lang eh, here and there lang na mga facts na information. Kasi hindi mo siya makita ng buo.
Kung okay lang, sinusuporta mo ba o hindi ang R H bill?
Depende. Depende. Kasi ang, ang importante kasi, what is important is for you to read the entire bill.
Sinusuporta mo ba ang R H bill? Oo, hindi, o walang opinion?
Ah, parang hindi ko alam yung buong bill eh. Kaya I can say I agree, I agree to all the ano, the, all the parts of it.
Hindi kasi pwedeng sasabak ka kaagad sa issue na hindi ka well-informed.
Na hindi mo alam. Mm. Pag nagsalita ka, lalo na kung ma kung ma-immortalize ng video.
And it's also very Atenean to look at the different facets of this issue.
Kailangan talaga yung mga babasa ng proposal. Yung marunong mag, ano, critical thinking.
It's very premature kasi if you arrive at a certain decision at hindi mo siya mapapanindigan.
Okay, okay.
Right.
Reproductive health, ang pinakagusto nila dyan, yung informed choice, informed choice, informed choice.
Mother Mary, what is your opinion on the R H bill? What is your opinion? Wala. Eh, wala ka namang sasabihin eh. Sinusuporta mo ba ang R H bill? Oo, hindi, o walang opinion? Obviously, you're not gonna say anything.